Ayan, good morning mga Manong Friends. Nandito ulit tayo sa loob ng Aramco. Ah, kung napapansin nyo, ayan o. Ah, ito yung pinuntahan natin noon. So part two na ito ngayon. Ah, ito yung hahakutin natin. Ah, ayan, nagkalat na oh. Yan yung mga tao na mag-a-assist o magkakarga sa atin. Ah, sila yung mga ano, ah, karpintero, ano yan sila. Sila yung magbabaklas. Actually, nabaklas na, kumbaga ano na lang sila mamaya. Kasi katulad nito, ito yan. Yan, pagitan na yan, yung guhit na yan. Papunta rito. Yan, dugtong-dugtong lang yan, dugtong-dugtong. Yan yung trabahuin nila ngayon paghihiwalayin. Ah, opisina ito mga Manong Friends, ayan yung kwarto-kwarto. Yan. Siguro ito yung ah, pang, pangmaramihang ano, tao, table, ganon. Yan. Tara, titingnan natin sa labas. Ito yung kabuuan sa labas. Ayan, ito yung labas niya mga Manong Friends. Yan. At uh, nabaklas na nga yan. Yan, yung bawat isang ano na yan. Simula dyan, isa yan hanggang dito. Yan, so bali lima yung hahakutin natin. Ah, palagay ko hindi natin yan ma one hundred percent hindi matapos. At ayan na yung ating ano, nakaabang na. So naghihintay tayo ng crane, wala pa yung crane. Ayan na, uh, katunayan na nandito tayo sa loob ng Aramco. Ayan, tingnan nyo, ayan o, ayan. Nakalagay dyan, Spark. Ah, malayo lang, hindi siguro masyadong makita. Pero Spark nakalagay dyan. Yala, kalam, ah, shout out. Say hi, say hi. Mapi kalam.
Oi, kalam, oh, tu you TikTok banata hai.
Ayan na po mga Manong Friends, yung crane na inaantay natin. Oh. Gumagapang na, gumagapang na. Ayan na po mga Manong Friends, final na talaga ito. Magbubuhat na, magbubuhat na. Ayan na, magkakargahan na talaga tayo nito. Ayan, kumpleto na sa tao. Nung nakaraan kasi nandito tayo, walang uh, tao, as in wala, nagkwentuhan lang yung ano. So ngayon nandyan na, may mga tao mag-assist lahat, kumpleto.
And amount of uh, thousand was given by disbursement mentioned here.
Ayan na po mga Manong Friends, inaangat na, inaangat na, inaangat na, inaangat na, inaangat na.
And there was also in your affidavit about the five thousand given every month para sa reimbursement naman na binibigay ni
Ayan na yung karga natin. Ang ingay ng radyo, ang ingay ng aking uh, nakikinig kasi ako.
Ayan na. Oh. Basta dito sa Aramco, kahit magaan yung karga, may tagline talaga yan. Ayan oh. Dalawa pa yan, nandun pa sa kabila yung isang tagline. So ayan, ganun ka ano dito, kasarap magtrabaho. Oh, ayan. Ayan na po mga Manong Friends, may karga na tayo. Ayan na. Walang mga brace, yun, walang mga brace. Pero sabi nila, okay lang daw. Bahala na magkahiwa-hiwalay. Sana hindi magkalaglagan sa daan. Ayan po mga Manong Friends, nandito na tayo, no? At tinanggalan ko na yan ng kadena. Ah, ang sabi nung ano dito, ayun no, nagtawag na. Ah, doon daw ilagay. O, ayan no. Sumisinyas, doon daw ilagay. Ilapag lang muna, saka na ayusin. Grabe mga Manong Friends, daming kamera yung kampo namin, namin. O nila pala. Kita niyo yan, kamera yon. Ayan pa, oh, yung malapit sa atin, ayan, oh, <laughs> sa taas. Pati ba, pati doon, no. Iba pa yung nandoon sa may gate, ha, yung pagpasok, iba pa yon. Pero ang pinakamaraming kamera yung sa amin, yung main workshop. Grabe, tadtad talaga. Pati doon sa mga iskinita namin. <laughs> Ayan mga Manong Friends, bibidyohan na natin habang uh, hindi pa naibaba, no? Kasi sigurado ako pag angat niyan, aalis tayo one hundred percent kasi dyan ilalapag yan. At saka kahit man uh, hindi dyan ilapag, uh, kailangan din nating umalis kasi babalik tayo doon. Uh, magdalawang trip lang tayo ngayon, uh, kasi hindi naman kailangan na mabilisan. So dalawang trip lang, dalawang trip ulit bukas. Uh, sa Huwebes, eksakto isa na lang, uh, kasi araw ng pahinga kinabukasan. Kailangan maaga tayo makauwi pag Huwebes. Ayun lang. Tansyado ba? Tansyado. At isa nga pala sa kagandahan dito, no? Ang trabaho dito ay hindi po madalian. Yan ang totoo. Nakita nyo naman, ako sa totoo lang, hawak ko yung oras ko. Tulad niyan, pag alis ko dito, pwede ako magpapatama-tama sa oras, pero dahil gusto ko umuwi ng maaga, ituloy-tuloy ko ng takbo papunta roon para makabalik ka agad dito, tapos uwi na. Ah, nga pala, gusto ko lang ikwento, no, yung crane na yan, dalawang bisis, ah, dalawa, tatlong bisis ko yata nahawakan. Ang ah, madalas kong mahawakan yung kulay blue, yung kay ah, kay Bisayang Tagaw. Ayan. Ito yan yung kay Glenn. At yung dati kong hinahawakan yung Grove, yung nandun sa workshop.
Pero ngayon, walang trabaho masyado. Kaya focus muna tayo sa trailer. Saka bago yung truck natin may aircon. Ay yung mga crane wala. Tapos libre pakain dyan. Ah, may allowance. So saan ka pa? Di trailer ka na. Ba't kaya matraffic ko? Dugtong-dugtong sila. Ayan mga manong friends, nandito na ulit tayo, no? Ayan, no? Kaso yung crane ang nawala. So antayin muna natin, baka gabutin tayo ng gabi nito. Ayan mga manong friends, ang oras natin four twelve. Ngayon lang dumating yung crane. Pinaspasan ko pa naman ang balik, akala ko makargahan kaagad, makauwi ng maaga. Pero wala, ang tagal dumating. May trabahong iba. Ito yung porma na Pakistani para dyan sa ano. Siya yung nag uh, kanya, tauhan niya yan. Ayan na po mga manong friends, uh, bubuhati na. So maglalagay na sila ng lifting belt. Gabi na mga manong friends, gabi na. Ayan, gapang yung uh, nasundan nating lubid. Papunta rin siyang Salasil. Tayo papunta rin ng Salasil, pero dyan lang tayo sa unang bakala. Ayan mga manong friends, inabot talaga kami ng gabi, oh. Pero di bale, last na yan, tapos pauwi na. Kaso malayo-layo pa, isang daang kilometro pa mahigit, tatakbuhin namin.